Kamusta mga ka-health? Maligayang pagdating sa ating YouTube channel. Ngayong araw, tatalakayin natin ang mga pagkain na dapat iwasan o bawasan kung ikaw ay may sakit sa prostate. Isa itong mahalagang bahagi ng ating kalusugan at alamin natin kung ano ang mga dapat nating iwasan para mapanatili ang kalusugan ng ating prostate. Ngayon, tara na't alamin ang mga pagkain na dapat nating iwasan. Sino bang may gustong magkaroon ng masamang epekto sa kanilang prostate, diba? Ang prostate ay isang bahagi ng reproductive system ng mga lalaki. Ito ay isang maliit na glandula na matatagpuan sa ilalim ng pantog at harap ng rectum. Ang pangunahing papel nito ay mag-produce ng seminal fluid, isang likido na nagdadala ng sperm cells mula sa testicles patungo sa. Ang prostate ay binubuo ng mga glandular at muscular tissues at ito'y napapalibutan ng isang bahagi ng urethra. Ang urethra ay dumadaan sa gitna ng prostate, kaya't anumang pagbabago sa sukat o kalusugan ng prostate ay maaaring makaapekto sa daloy ng ihi. Ang ilang mga problema na maaaring makaapekto sa prostate ay kasama ang prostate enlargement o benign prostate hyperplasia, prostate inflammation at prostate cancer. Ang benign prostatic hyperplasia, kilala rin bilang prostate enlargement, ay isang kondisyon kung saan nagiging mas maliit ang daanan ng ihi sa prostate dahil sa paglaki ng glandulang prostate. Ito ay isang pangkaraniwang bahagi ng pagtanda sa mga lalaki. Sa normal na kalagayan, ang prostate ay may malaki at maliit na glandula na nagbibigay daan para sa ihi na dumadaan sa pamamagitan ng urethra. Subalit habang tumatanda ang isang tao, maaaring magkaroon ng paglaki ng prostate na maaaring humantong sa BPH. Ang paglaki na ito ay hindi nauugma sa prostate cancer at ito ay tinatawag na benign dahil hindi ito nagdudulot ng kakaibang pag-atake sa katawan tulad ng cancer. Ang mga sintomas ng BPH ay maaaring magkaroon ng iba't ibang antas ng pangangailangan sa ihi at hindi kumpletong paglabas ng ihi. Maaari itong magresulta sa pangangailangan ng mas madalas na pag-ihi, lalong-lalo na sa gabi, at sa pangangailangan ng mas matagal na oras upang magsimula ang pag-iihi. Maaari itong magdulot ng pangangailangan ng pagpilit sa pagsimula ng ihi at posibleng magkaroon ng hindi kumpletong paglabas ng ihi.
Ang prostatitis ay ang pamumuo ng pamamaga o pag-aalburuto ng prostate gland. Ito ay maaaring maging sanhi ng iba't ibang sintomas at maaaring maging bahagi sa apat na pangunahing uri. Acute bacterial prostatitis. Ito ay isang mas mabilis na pag-unlad ng pamamaga na karaniwang sanhi ng bacterial infection. Maaaring magdulot ito ng mga sintomas tulad ng sobrang sakit sa pag-ihi, pananakit sa iba-ibang bahagi ng likod o baywang, lagnat at pangkahalatang panghihina. Ang kondisyon na ito ay nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Chronic bacterial prostatitis. Ito ay ang matagalang pag-unlad ng pamamaga na maaaring resulta ng paulit-ulit na bacterial infection. Ang sintomas ay maaaring magtagal ng maraming buwan. Ang mga sintomas na maaaring maging mas banayad kaysa sa acute bacterial prostatitis, subalit maaari pa ring makaranas ng discomfort at pangangailangan sa ihi. Chronic prostatitis o chronic pelvic pain syndrome. Ito ang pinakakaraniwang uri ng prostatitis. Hindi malinaw ang sanhi nito at maaaring magtagal ng mga buwan o taon. Ang sintomas ay maaaring kasama ang pangangailangan sa ihi, pananakit sa baywang at pangangailangan sa paminsan-minsan. Asymptomatic inflammatory prostatitis. Sa kondisyon na ito, walang masyadong nararamdaman na sintomas, ngunit maaaring makitang mayroong pamamaga sa prostate kung susuriin ito. Ang pangunahing sanhi ng prostatitis ay ang bacterial infection, ngunit maaaring ito'y maging sanhi ng iba't ibang kadahilanan tulad ng stress, injury, o autoimmune disorders. Ang diagnosis ay kadalasang isinasagawa sa pamamagitan ng pagsusuri ng medical history, pagsusuri ng pisikal at iba't ibang mga pagsusuri tulad ng urinalysis. Ang prostate cancer ay isang uri ng cancer na nagmumula sa prostate, isang maliit na glandula sa reproductive system ng mga lalaki. Ang prostate ay nagbibigay ng bahagi ng seminal fluid na nagdadala ng sperm cells mula sa testicles patungo sa penis sa oras ng ejaculation. Ang prostate cancer ay isang kondisyon kung saan ang normal na proseso ng paglago at pagtaas ng bilang ng cells sa prostate ay hindi kontrolado. Ang mga cells na ito ay maaaring magsimula ng magdulot ng tumor at maaaring kumalat sa iba't ibang bahagi ng katawan sa pamamagitan ng proseso ng metastasis.
Ang prostate cancer ay maaaring maging isang mabagal na proseso at maaaring manatili sa prostate ng maraming taon nang hindi magdudulot ng malalang sintomas o komplikasyon. Sa ibang kaso, maaaring maging mas agresibo ang cancer at mabilis na kumalat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ito yung mga bawal kainin pag may sakit sa prostate, ngunit may ilang mga pagkain na maaaring maging sanhi ng pag-aggravate ng ilang sintomas o maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalusugan ng prostate. Narito ang ilan sa mga pagkain na maaari mong iwasan. Spicy foods, maaaring mag-ambag sa pangangati. Caffeine, maaari itong magdulot ng pangangalay at pagtaas ng pangangailangan sa pag-ihi. Alak, maaaring magdulot ng pagtaas ng pangangailangan sa pag-ihi at magkaroon ng iba't ibang epekto sa kalusugan. Maalat na pagkain, ang pagkain na mataas asin ay maaaring magdulot ng retention ng tubig at magkaroon ng masamang epekto sa kalusugan ng prostate. Processed foods, may ilang pagkain na maaaring may mga kemikal na maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalusugan. Ang mga pagkain na mataas sa pangasinan tulad ng itlog at karne ng hayop ay maaaring magdulot ng pagtaas ng antas ng pangasinan sa dugo. Red meat, ang sobrang pagkain ng red meat tulad ng karne ng baka at baboy ay maaaring magdulot ng pag-alboroto sa prostate. Dairy products, may ilang pagsusuri na nag-uugnay ng mataas na konsumo ng gatas at produkto ng gatas na mataas na panganib sa prostate cancer. Sugary foods, ang sobrang asukal sa iyong dieta ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalusugan. Fast food, ang pagkakaroon ng maraming fast food sa iyong dieta ay maaaring magresulta sa mababang kalidad ng pagkain at mas mataas na taba. Processed meats, iwasan ang mga pagkain may mataas na konsentrasyon ng chemical, preservatives at asin tulad ng hotdogs at bacon. Hydrogenated oils, ang mga ito ay naglalaman ng trans fats na maaaring magdulot ng masamang epekto sa cardiovascular health. Soda at carbonated drinks, ang sobrang asukal at chemical sa mga iniinom na ito ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalusugan. White bread at refined carbohydrates, ang sobrang pagkain ng mga ito ay maaaring magdulot ng problema sa timbang na maaaring makaapekto sa pangkahalatang kalusugan. Artificial sweeteners, maaaring magdulot ng irritation sa iba't ibang bahagi ng katawan. Alalahanin na ang pagkain at nutrisyon ay maaaring magkaroon ng iba't ibang epekto sa bawat tao.
Ang pinakamahalaga ay kumonsulta sa iyong doktor o isang lisensyadong nutritionist upang makakuha ng mga personal na rekomendasyon batay sa iyong partikular na pangailangan at kalusugan. Yan ang ating mga tips for today mga ka-health. Huwag kalimutang i-like ito kung nahanap mo itong helpful at mag-comment para sa mga topic na gusto mong talakayin sa mga susunod na videos. This is Healthy Pinoy reminding you to always prioritize your health.